Good morning, good morning po. Oh, pag may tiyaga, may nilaga, o oh, hindi po, makipagkapege po, karay nga mi po, kaya ni bandang Ilocos po. Ayan po'y pare kong kokoy. eh. na lugar pa. Oo yan, o po naman po yan, angel. O, oh. lewen naman po yung inuman. O, oh. karanon, gin, o. Oh. O, oh, hapin po ka ano na yung pinakakape na yan. <laughs> <Huh? laughs> o, oh. tapos, ay, po yung pandesal. Hapin po ka ano yung pulutan na, o, tapos yung pandisal, o. Oh. Oh, oh po yan, no? oh. oh. Masaya po, <laughs> po yan, oh. Ano? No? Kaya pati nga po makaya pa iya po ka nung bote yung 400 stop. Live-live na lugar to. Oh. Dito sa may no, bandang Santo Domingo ah, po. Ayan oh. hmm. po, oh. Eh, si oh, yan, oh. Angkel, yeah. ayan tinagan mo, Angkel. Felix Fermodes po. Oo. Oh. Nakata, ha? Thank you to the Blue Wears with Toy Locos, ha? Tuyak. Ah, Dadya tu, yung ah, location. Laugin na pinakalitrip na baryo dito na sa... Kuy, ito'y barako. o makaparada yung puwar ni barako. Kuy, ito'y magpainawa po pukit. Oh. Ayan po. Oh. Oh, Tsuke yung puking itakaran ni mundok po. Oh. Po. po kaya ni. Eh. Yung naman, si Tirang Lala Jin. O yan. Eh, po ano mga nampong magkape, buri na Jin.

Hello, basta ako May nilaga Nandito dito na naman tayo sa bigan ng ano? Santo Domingo. Santo Domingo. Ah, loving. Eh? Loving. tayo hapon na. Nagbiyahe tayo ng alas tres ng madaling araw kanina sa Masagatol. Nandito na tayo ngayon na nakarating na rin ng munisipyo Alauna. Nandito po tayo na nakatambay tayo sa kanila.

Salamat sa merienda. Pakita mo yung dalawang dalaga doon, yung dalawang dalaga. <laughs> yung dalawang dalaga doon, pakita mo. Para mamaya maka ano lang taga-pampanga doon. Tapos ko yan. Oh, yo, no, no, tama, tama, tama. Please. Arap ka naman, harap ka. Oh, Shout out naman ako para